Mga kaaksyon mula sa Virac, Catanduanes, isang lalaki ang kinakailangan sumailalim sa isang operasyon matapos itong magkaroon ng impeksyon nang maaksidenteng mahulog ito mula sa bubong ng isang eskwelahan. Para sa hinaing na ito, kasama natin si Nanay Virginia Vargas, ang biyanan ng pasyente na si Roger Valenzuela. Magandang hapon po sa inyo, Nanay Virginia.
Magandang hapon po, ma'am.
Opo, sa akin ka po tumingin, Nanay. Ayan. So, naiiyak na po kayo kaagad, Nay. Kumusta po kayo?
Okay lang po, ma'am.
Opo. Kinakabahan po?
Medyo.
Medyo. Okay lang po yan, Nay. Opo. Ah, kumusta po yung kalagayan ngayon ni Roger, Nay?
Yan lang po, ma'am. Kasi kailangan talaga niyang operahan.
Mhm.
Ang ano lang po, ma'am, wala kaming
Opo. Pakilapit lang po na yung
wala kaming sapat na panggastos.
Mhm. So, kailangan po talaga ni Roger maoperahan. Opo.
Maoperahan po, ma'am.
Kailan po na-admit sa ospital ito pong si Roger, Nay?
Sa B M C, ma'am, February twenty, naglabas siya ng February five kasi na-infection yung paa niya at may bato sa kabaybay.
Mhm. Opo. So, ilang araw lang po siya sa B M C at nilabas din po.
Apat na araw.
Apat na araw.
Mm-hmm.
Kailan po nangyari yung aksidente?
February twenty?
February twenty yung aksidente. Kailan po siya na-admit?
Opo. Itong araw din po na yun.
Okay. February twenty din po ka, uh, na-admit din po siya.
Oo. Uh-huh.
Tapos, sabi mo apat na araw, nailabas din po siya. Tapos, so nilabas niyo po sa B M C dahil kailangan po siyang ilipat ng ospital.
Din po sa Lexpay. Opo.
So ngayon po, nandito po siya sa
Sa Rich.
B R H M C.
Opo.
Opo. So, ginagawa niya po doon sa eskwelahan nung araw pong na naaksidente siya.
Nagbububong. Nagbububong po. Tapos, nag, ano siya, nagbabarina, nag-aambon, nadulas siya.
Opo. So, isa pong laborer ito pong uh, si Roger.
Opo. Roger po.
So, that time, nagbububong po siya, nagbabarena,
Sabi, nadulas po. Ta, nag, mahanglas man.
mm, biglang umulan, nadulas po ito.
Nag, oo.
Okay. Meron na po bang mga anak ito?
Dalawa po.
Na, nasa ilan po yung edad?
Ang panganay po, grade ten. Ang bunso, grade three sa pasukan.
Opo. So, so si Roger lang po yung nagtatrabaho. Si Missus po.
Opo. Sa ngunyan, naglalabada siya po.
Mm, so tumutulong po siya.
Tumutulong kasi walang pang araw-araw.
Mm, gaano po kahirap na yung nasa isang ina, nakikita niyo po yung sitwasyon nila.
Grabe, ma'am. Mm-hmm. Lubog sa utang. So, pag pa-check up kay ano, Kay Doktor Dundi, puro utang.
Opo.
Mm-hmm.
So, lahat parang uh, kaliwat kanan po, lahat po ay utang.
Mm, liwat ka na.
Opo. Hayaan niyo po, nanay, ano, dahil may awa po ang Diyos, makakaraos din po kayo dyan, Nay.
Sana po, ma'am, matulungan kami.
Opo. Ang pinaka-importante yung buhay po ni Roger, ano po, Nay.
Mm-hmm.
So, para sa agarang tugon po sa inyong pong pangangailangang medical para kay Roger, makakausap po natin, Nay, nasa kabilang linya ng telepono si Miss L B Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon po, Miss L B.
Yes po, good afternoon, Miss Remy, and good afternoon kay Nanay.
Opo, Miss L B, ito po si Nanay ay talagang problemado po sa kalagayan po ni Roger, uh, patungkol po dahil ang gusto niya ay maoperahan kaagad ito pong si Roger. Maari po ba nating mailapit itong alalahanin niya uh, patungkol kay Roger sa Ako Bicol Party List? Ano po yung kanyang maaring asahan, Ma'am L B?
Yes, Miss Remy, as ah, kagabi lang po, nakausap natin si Congressman Zaldy Co. Uh, binilin niya po sa akin na lahat ng pasyente na nangangailangan ng tulong, tutulungan po natin sa abot ng ating makakaya. Si Nanay po, pabalikin lang sa akin, dalhin po yung charge slip, sasagutin po lahat ng Ako Bicol Party List yung kanilang babayaran.
Opo. So, Nay, pumunta daw lang po kayo sa opisina ni Ma'am L B doon po sa B R H M C at dalhin nyo lang daw po yung charge slip.
Po.
Wala na po kayong puproblemahin dahil sasagutin po ng Ako Bicol Party List.
Ay, salamat po, ma'am. Maraming maraming salamat.
Opo. So, may proseso pa ba na kailangan pagdaanan, Ma'am L B, sina Nanay?
Referral lang po, no, dadaan lang po muna sila sa social worker for interview and then bali, dalhin po sa akin yung charge slip.
Ayun. So, Nay, meron lang po kayong pagdadaanan na interview, Nay, ano? Tatanungin lang po kayo. Tapos, the moment po na matapos yung interview, Nay, punta po kayo kay Miss L B at yung tulong po na kailangan po ninyo para kay Roger ay sagot na po ng Ako Bicol Party List.
Ay, salamat po, ma'am, na grabe. Maraming maraming salamat po.
Opo. Kumusta yung pakiramdam mo ngayon, Nay?
Maluwag, ma'am. Nakahinga ning maluwag.
Opo. Miss L B, maraming maraming salamat po dahil lumuwag yung pakiramdam ni Nanay. Uh, gumaan yung kanyang uh, pakiramdam. Maraming maraming salamat, Miss L B Sedeño.
Yes po, ganyan po ang Ako Bicol Party List, Ma'am Remy. Kahit eleksyon o walang eleksyon, nandito tayo lagi para tumulong.
Opo, mabuhay ka, Miss L B Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List.
Salamat po, ma'am.
Thank you.
Wala na po kayong dapat pag-isipin na, alalahanin. Pag-uwi nyo po, pagpunta nyo po sa ospital, balitaan nyo po si Roger. Nakakausap nyo po si Roger ng maayos.
Opo, ma'am.
Opo. So, pagdating nyo po doon ay, ano yung sasabihin nyo po kay Roger?
Ing, sabihin, sabihin ko, ma'am, ning wala nang problema, sagot na po ning Ako Bicol.
Pakilapit, opo. Ay, Ayun!
Salamat.
So, yung luha nyo po, Nay, yung kadugtong po niyan, tears of joy na po.
Salamat, ma'am.
Apo. Ay, ano, eh, sasabay po namin sa panalangin ito pong si Roger na tuluyan na po siyang gumaling.
Sana po, ma'am.
Apo. At syempre, Nay, ito po, ah, tanggapin nyo din po ito, Nay. Ah, munting halaga na makakatulong po sa inyo sa pang-araw-araw po habang nasa ospital po po si Roger.
Salamat, ma'am, na marami maraming salamat sa inyong lahat.
Apo. You're always welcome po, Nanay. At ah, ah, syempre, Nanay, sabi ko nga, sabayan po natin ng panalangin. Ano po?
Opo, ma'am.
Apo. Mga ka-aksyon, yan ang Ako Bicol Party List, talagang tunay na katulong na kakampi pa.